What's up, mga gala? Nandito tayo ulit, no? Time out muna ulit tayo sa fishing, no? Medyo wala tayong time sa fishing. Nandito tayo ulit ngayon, mga gala, no? Para pag-usapan po natin yung about dun sa nakaraang video ko, no? Ngayon po kasi, mga gala, may mga na-pick po ako, no? Sa Japan Surplus na mga soda glass, no? Like Pepsi, Coca-Cola, pati yung brand ng isang coffee brand, no? Mura ko lang po siya na pick, no? Mura ko lang po siya nabili. Ngayon, mga gala, no, papakita ko sa inyo, no, na yung ganitong klase po ng mga baso, eh, pwede nyo siyang ibenta, no? Pwede siyang bilhin, tapos pwede siya pang ibenta ng mas mataas na halaga. So, yung mga ganitong mga baso, mga gala, no, posible po siyang magkaroon ng mataas na value, no? Kasi nga po, tulad na sinabi ko dati, may mga kolektor po talaga ng mga ganito. Nagko-collect sila. Sa halip na mag-pick sila, ang ginagawa nila, umaasa na lang po sila sa mga picker na nagbebenta sa mga groups. So, paano, mga gala, huwag natin patagalin, eh, pasisilip ko na po sa inyo yung mga na-pick kong mga baso. Pero kung bago pa lang po sa aking YouTube channel, baka pwede naman pong pahit ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video, mga gala. So, paano, mga gala? Start na tayo. So, ayan, mga gala, no? Ito yung mga na-pick ko, mga gala, di ba? Oo. Maganda yun, mga gala. Halos lahat Coke. Yan. Isang Nescafe, tsaka isang Pepsi. So, paano, mga gala? Umpisa natin ito dito. Ito, mga gala, no? Nakuha ko to. Alam niyo magkano? 10 piso lang to, mga gala. Nabili ko. Di ba? Napakamura. Ito, mga gala, pwede ibenta to. Nabili ko ng 10, pwede ibenta sa 120 to 100. Ganun lang, mga gala. Madali lang po mag-pick. Especially sa mga Japan surplus, karamihan po makikita mo po ito, mga ganito. Nescafe po yan. Ito naman pong isa is Pepsi. Ito, mga gala, ganitong baso, medyo nahirap maghanap po talaga ng Pepsi, ano? So, pag may nakita po kayong Pepsi sa mga surplusan, sa mga picking area nyo, kunin nyo na kagad. Kasi itong mga ganito klase Pepsi, mga gala, medyo mahirap talaga siyang hanapin. Hindi tulad ni Coke na halos lahat makikita mo talaga siya. Medyo common lang talaga yung mga Coke product. Maliban na lang siguro sa mga rare na Coke na baso. Ito, mga gala, pwede mo siyang ibenta sa 150 to 200. Nabili ko lang ito, mga gala, ng 25 pesos lang, mga gala. Ayan, di ba? Napakamura lang.
Tapos ito na mga gala, oh. Ito, gustong gusto ko rin ito mga gala. Maganda yung ano niya. Coca-Cola siya mga gala, pero yung kabilang side niya, ayan, oh. Mga batang 90s. Ghostbuster mga gala, di ba ang ganda? 25 ko lang din siya nabili mga gala. Ang mga ganito, 150 to 200, pwede mo siyang maibenta. Ganun lang kabilis mga gala ang pera sa mga ganitong lumang bagay. Ayan. Tapos ito mga gala, no? Ito mga gala, ang ganda rin nito. Coke siya, Coca-Cola. Oh, style ano siya, para siyang Kopita style. Ayan, ang ganda ng logo niya mga gala. Ito mga gala, nabili ko siya. 25 pesos din to. Pero magkakaiba yung nabilhan ko nito mga gala. Magkakaibang surplus, Japan surplus. Ito mga gala, pwede mo rin benta to 150 to 250, mga ganun. So, 150 to 200. So, ayun mga gala, malaki yung magiging ano mo rito. Malaki po yung magiging kikitain mo rito sa ganitong hobby. So, yung iba, nagha-hobby lang talaga, collect. Yung iba naman, tulad ko, ako collection lang talaga ako. Yung iba kasi, buy and sell. Bibili sila ng may mga double sila, tapos yung mga spare nila, binibenta nila sa mga kolektor. Ito mga gala, oh, same logo po nung isa, pero iba yung design ng baso niya. Wala siya, hindi siya kupita type. Yan, parang hindi siyang wine glass. Ito, straight lang siya. Ayan, same pa rin mga gala, 150 to 200 mo siya pwedeng ibenta. Tapos ito naman po mga gala, oh. Ayan. Coca-Cola din siya. Tawagin nila Lady Glass Coca-Cola. Ito mga gala, pwede mo siyang ibenta. Ganun din, 120 to 200. Pwede mo siyang ibenta mga gala. Ayan, oh, napakaganda mga gala ng mga napik ko. So ayan mga gala, no? Ayan. Huling sulyap mga gala sa mga bagong nakuhang napik na baso, no? Marami pa tayong hindi napuntahan mga gala, no? Ang target ko mga gala is below 50 pesos na baso. Ako kasi mga gala, ang target ko talaga ngayon is Coke. Mga Coke glasses, Pepsi, ayan. Mga bagong mga napik ko na baso, no? So, sana kahit paano mayroon kayong nakuhang idea, no, sa mga pricing na binanggit ko kanina, no? Sa mga dapat yung i-pick na mga baso na pwede magkaroon ng high value. Hindi man sobrang mataas, kahit papaano naman po, kung mag-buy and sell ka, kikita ka pa rin. Pero kung collection ka, hindi mo na kailangan mag-collect pa ng mamahalin. Bumili sa mga online na mas mataas ang presyo, kung kaya mo mag-pick, tulad ko, ako hindi naman ako bumibili sa mga collection na mga collector, sa mga groups, hindi ako bumibili dyan. Ako na mismo ang nagpipick. Yan. Kasi mas makakamura ka. Tsaka mapipili mo, mache-check mo ng husto yung item. So, paano mga gala, no? Abangan nyo na lang po ulit yung mga susunod kong video, mga gala, no? So, maraming maraming salamat po, mga gala. Sana po, mga gala, huwag kayong magsawang manood sa mga video ko, mga gala. Abangan nyo lang, mga gala, yung mga susunod kong adventure, no? Sa fishing, mga gala, sa mga iba't ibang lugar, no? So, muli, mga gala, maraming maraming salamat po, mga gala.